Also known as Moringa oleifera, ang dahon ng malunggay ay kinukonsider na isang superfood dahil mataas ang nutritional value nito. Ito rin ay ginagawang supplement dahil kaya nitong i-prevent at gamutin ang iba't ibang uri ng sakit. Narito ang ilan sa mga sakit na posibleng mapagaling ng dahon ng malunggay. Number one. Edema. Ang edema o fluid retention ay madalas maranasan ng mga buntis, matatanda, at ang mga taong may heart failure, kidney, or liver disease. Maaari itong matrigger kapag kumain ka ng salty at processed foods, o di kaya ay kapag umupo o tumayo ka ng mahabang oras. Kung pabalik-balik ang iyong edema, maaari itong mapagaling sa pamamagitan ng regular na pagkain ng dahon ng malunggay. Ang taglay nitong bioactive compounds ay pinaniniwalaang makakatulong upang maibsan ang edema at fluid retention. Ang dahon ng malunggay ay mayaman sa anti-inflammatory compounds tulad ng alkaloids, flavonoids, carotenoids, B-sitosterol, moringin, phenols at vanillin. Ito rin ay nagtataglay ng coumarins, glycosides, tannins at triterpenoids na may diuretic effects. Dahil dito, makakatulong ang pagkonsum ng dahon ng malunggay para mailabas ang excess fluid sa iyong katawan na nagdudulot ng edema. Number two. Liver at kidney diseases. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga compounds na matatagpuan sa dahon ng malunggay ay posibleng magamit bilang panlunas sa liver at kidney diseases. Ang katas ng dahon ng malunggay ay nagtataglay ng phytochemicals tulad ng alkaloids, flavonoids, glucosinolates at saponins na may kakayahang protektahan ang ating liver mula sa non-alcoholic fatty liver disease. Maaaring makatulong ang mga nasabing phytochemicals upang mabawasan ang pamumuo ng taba sa cells ng liver. Pinopromote rin nito ang activity ng proteins na tumutunaw ng taba sa katawan. Samantala, ang dinurog na dahon ng malunggay ay mayaman sa antioxidant compounds, kagaya ng carotenoids, ascorbic at phenolic acids. Kaya naman, ang dahon ng malunggay ay pwedeng gamitin ng mga pasyenteng may sakit sa kidney para maprotektahan ang tissues ng kanilang kidney mula sa inflammation at pinsalang sanhi ng free radicals. By the way, sana masuportahan mo ang aming channel by subscribing. Number three. Stomach problems. Alam mo ba na pwede ring makatulong ang dahon ng malunggay para gumaling ang stomach problems? Ang one hundred grams ng fresh moringa leaves ay nagtataglay ng halos two grams ng dietary fiber. Ito ay makakatulong na madagdagan ang bulk ng stool o lumaki ang dumi para mas mabilis itong dumaloy sa iyong rectum at anus. Pinopromote nito ang regular bowel movement upang maiwasan ang chronic constipation na posibleng magdulot ng iba pang sakit, kagaya ng fecal impaction, hemorrhoids, rectal prolapse at anal fissures.
Ang dahon ng malunggay ay mayroong anti-inflammatory at laxative effects na may kakayahang i-prevent ang pinsala sa ating digestive system. Maaari itong gamitin bilang natural na panlunas sa constipation, stomach acid at irritable bowel syndrome. Ang regular consumption ng dahon ng malunggay ay pwede ring makatulong sa prevention ng colon cancer, ulcerative colitis at peptic ulcers. Number four. Inflammation. Ang inflammation o pamamaga ng katawan ay maaaring sanhi ng iyong mga kinakain, labis na exposure sa toxins at sedentary lifestyle o laging pag-upo ng matagal. Pwede rin itong makuha dahil sa chronic stress, cancer, obesity at paggamit ng sigarilyo o alak. Gayunpaman, ang inflammation ay posibleng maiwasan at mapagaling sa pamamagitan ng pagkain ng dahon ng malunggay. Ito ay siksik sa alkaloids, carotenoids, flavonoids at polyphenols na may anti-inflammatory properties. Ayon sa mga isinagawang pag-aaral sa laboratory animals, ang katas ng moringa leaves ay maaaring makatulong upang maiwasan ang rheumatoid arthritis. Pwede rin itong magamit sa prevention o management ng asthma, bronchial constrictions at airway inflammation. Napatunayan din sa pag-aaral na makakabuti ang malunggay sa lung function. Kaya magandang isama ang dahon ng malunggay sa regular diet ng mga taong may inflammatory-related diseases. Number five. Cancer. Kung risk kang magkaroon ng cancer, maaari mong isama ang malunggay sa iyong diet. Ang dahon nito ay nagtataglay ng isothiocyanates, isang uri ng bioactive compounds na may kakayahang i-prevent ang cancer proliferation o mabilis na paglago ng cancer cells. Pinopromote nito ang cancer cell apoptosis para maalis ang damaged cells at maiwasan ang development ng tumor. Maliban sa taglay nitong antioxidants, ang dahon ng malunggay ay mayroong niazimicin, isang uri ng phytochemical na may kakayahang pigilan ang development ng cancer cells. Ayon sa mga scientist, ang katas ng moringa leaves ay may anti-cancer properties na posibleng magamit sa prevention at treatment ng breast, colorectal at liver cancers. Sinasuggest din ng mga mananaliksik na maaaring makatulong ang dahon ng malunggay para maibsan ang symptoms ng cancer, kagaya ng sore throat, cough, difficulty breathing, joint pain at fever. Number six. Bacterial infections. Aside from cancer, ang dahon ng malunggay ay posibleng magamit bilang panlunas sa iba't ibang uri ng bacterial infections. Ang taglay nitong phytochemicals tulad ng alkaloids, flavonoids, phenols, saponins at tannins ay nagpapakita ng antibacterial, antifungal, antiparasitic at antiviral properties. May kakayahan ang mga nasabing compounds na labanan ng E. coli, S. aureus at P. aeruginosa. Sinisira nito ang cell wall at membrane ng bakterya upang tuluyan itong mamatay. Ang dahon ng malunggay ay punong-puno rin ng methanolic extracts na may antimicrobial activity. Ito ay nagsisilbing potent antioxidant na nagbibigay proteksyon laban sa mga sakit na sanhi ng oxidative stress. Mayroon din itong high amount ng oleic acid na may kakayahang i-promote ang wound healing o mabilis na paggaling ng mga sugat. In short, ang pagkonsum ng dahon ng malunggay ay makakabuti para maiwasan ang pagpasok ng bakterya sa mga sugat at iba pang bahagi ng katawan. Number seven. Cardiovascular disease. Bilang nutritional powerhouse, ang dahon ng malunggay ay traditional na ginagamit bilang panlunas sa cardiovascular disease. Mayroon itong quercetin na maaaring makatulong upang maprotektahan ang ating puso. Ito ay isang uri ng flavonoids na nagpapakita ng antioxidant, anti-inflammatory at vasodilatory properties. Ibig sabihin, kaya nitong protektahan ang ating cardiovascular health mula sa oxidative stress at inflammation. Ang quercetin na makukuha sa dahon ng malunggay ay maaari ring makatulong upang maiwasan ang high blood pressure, lipid formation, at arrhythmias o irregular heartbeat. Moreover, ang one hundred grams na dahon ng malunggay ay nagtataglay ng halos two hundred sixty milligrams ng potassium. Pinopromote nito ang maayos na function ng cardiovascular system sa pamamagitan ng pag-regulate ng heartbeat at blood pressure. Kaya rin itong i-prevent ang heart attack at stroke. Number eight. Diabetes. Ang mga taong may diabetes ay nagkakaroon ng damaged blood vessels sa iba't ibang parte ng kanilang katawan. Dahil dito, mas mataas ang risk nilang magkaroon ng kidney failure, heart attack, stroke at permanent vision loss. Pero maaari itong maiwasan at mapagaling sa pamamagitan ng pagkonsum ng mga masusustansyang pagkain tulad ng dahon ng malunggay. Ang katas nito ay nagtataglay ng chlorogenic acid, glucomoringin, isothiocyanate, kaempferol at quercetin. Maaaring makatulong ang mga nasabing compounds sa pag-regulate ng blood sugar at insulin levels. Siksik din sa antioxidants ang malunggay na makakatulong upang maprotektahan ang iba't ibang organs ng katawan mula sa mga komplikasyon na sanhi ng diabetes. Sinasuggest din ng mga pag-aaral na posibleng makatulong ang dahon ng malunggay sa mga taong may type two diabetes para ma-regulate ang kanilang blood pressure at cholesterol levels. Number nine. Cognitive problems.
Bukod sa kakayahan nitong i-manage ang diabetes, ang dahon ng malunggay ay posibleng magamit bilang panlunas sa cognitive problems. Ang taglay nitong quercetin ay nagsisilbing antioxidants, so kaya nitong pigilan ang pagdami ng free radicals na nagdudulot ng brain damage, brain aging at neurological diseases. Punong-puno rin ito ng polyphenol antioxidants tulad ng chlorogenic, coumaric, ferulic, gallic, sinapic, syringic at vanillic acids. Posibleng makatulong ang mga nasabing antioxidants upang maprotektahan ang iyong nervous system. Piniprevent din nito ang cognitive problems kagaya ng multiple sclerosis, depression, neuropathic pain, Parkinson's at Alzheimer's disease. Naniniwala rin ang mga scientist na maaaring may neuroprotective properties ang malunggay, kaya ang regular consumption ng dahon ng malunggay ay makakabuti sa ating mental at brain health. Number ten. Anemia at sickle cell disease. Ang dahon ng malunggay ay posible ring magamit bilang panlunas sa anemia. Ito ay traditional na ginagamit sa ilang parte ng mundo para maiwasan at mapagaling ang anemia. Sa katunayan, ang one hundred grams na dahon ng malunggay ay nagtataglay ng twenty-eight milligrams ng iron na makakatulong sa mga taong may iron deficiency anemia. Binuboost nito ang production ng hemoglobin, isang uri ng protein sa red blood cells na naghahatid ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sinasuggest din ng mga pag-aaral na posibleng makatulong ang pagkonsum ng malunggay leaves o supplement para ma-manage ang sickle cell disease. Ito ay isang uri ng anemia na nagdudulot ng abnormality sa hemoglobin levels ng red blood cells. Dahil sa taglay nitong antioxidant properties, ang dahon ng malunggay ay nagpapakita ng chelating activity na makakatulong para maalis ang excess iron sa katawan at gumaling ang sickle cell disease. Pero paano nga ba gamitin ang dahon ng malunggay? Maliban sa supplements, ang dahon ng malunggay ay pwedeng i-consume bilang pagkain. Maaari mo itong isama sa mga lutong gulay, sabaw at salad. Pwede mo ring pulbusin ang dahon ng malunggay at isama ito sa smoothies o tea. Ngunit bago mo ito gawin, dapat mong malaman ang mga side effects na posible mong maranasan kapag kumain ka ng sobra-sobrang malunggay. Ang pagkonsum ng maraming malunggay ay maaaring magdulot ng high iron levels sa dugo na posibleng maging sanhi ng stomach problems at makasama sa mga taong may hemochromatosis. Dahil dito, ipinagbabawal ang pagkonsum ng higit pa sa seventy grams ng malunggay kada araw. Ang pagkain ng dahon ng malunggay ay dapat ding iwasan ng mga buntis, sanggol at mga taong umiinom ng thyroid, diabetes o blood pressure medication. Although ito ay generally safe gamitin, mas makakabuti na kumonsulta muna sa doktor bago ka gumamit ng dahon ng malunggay, lalo na kung mayroon kang health condition o iniinom na gamot. Ikaw, saan mo madalas ginagamit ang dahon ng malunggay?